Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Dito naman si Jaguar kumukuha ng mga Madre de Agua dito. Marami na naman. Dalhin to sa manukan namin, sa farm namin dahil isa rin to ang makatulong na makakain sa mga manok namin ay papakain namin dahil yun nga, mahal na masyado ngayon ang ating feeds ngayon, kaya makatulong rin to para sa ating mga alagang manok. Ito may kasama si Jaguar naman. Papunta na sila sa backyard farm namin sa itaas. Mag-motor lang sila. Ito, kasama niya. Kaya para madali yung farm nila doon. Yun. Medyo layo-layo rin, mga about 5 minutes sa motor. Kasi paakyat kasi, nasa itaas. Yun na. Kaya medyo hindi rin magandang pan dito. Yung daan, hindi simentado. Dito banda sa ano, dito banda. Wala, hindi putol-putol pa yung simento. Ewan ko ba't hindi natapos to yung pagsimento dito banda. Putol-putol eh, dito na. Medyo may simento na dito, simentado na dito. Yan o, padandahan. Yan, dito na kami sa may simentado. Diretso na yan doon. Ito, pagdating doon sa itaas, medyo ano naman, masama naman yung daanan doon. Putol-putol naman yung simento doon, diretso na doon sa farm namin. Kaya yun, ito, okay pa lang. Medyo, pero paakyat na kami. Ito, malapit na kami. Mga 2 minutes na lang, darating na kami sa farm namin. Yan, malapit na kami. Ito na, dito na kami sa farm namin. Malapit na. Dati, pagdating namin na noon na maraming aso na sasalubong sa amin. Ngayon, wala na. Ewan ko sana yung mga aso namin. Dito, naghintay na yung mga alaga namin. Nagugutom na. Dahil medyo, ano na, late na kami nakapunta dito. Yan na. Kaya bigyan muna namin ng mga Madre de Agua. Tapos yun, oh, naghintay, gustong kumakain na. Itong mga alagang manok namin, medyo magdalawang taon na. Kaya mahina na sila na mangingitlog. Hindi na sila magbigay ng maraming itlog ngayon. Yung production nila bumagal na. Isa rin siguro sa weather ngayon dahil tag-ulan na naman, kaya humina rin yung production ngayon. Ito, may mga gulay kami galing sa palengke, yung mga tira-tira doon, dala namin na para ibigay namin dito sa aming mga alaga para makatulong rin. Dalawang batch rin ito. Yung isa nandun sa kabila, yan banda doon, mga mag 6 months pa tong mga pula dyan. Pag hindi pa sila masyadong nagbigay ng itlog rin. Kaya yun, medyo bata pa siguro. Dahil ewan ko na 6 months pa lang sila ngayon, mag 7 months. Hindi pa sila masyadong nagbigay ng itlog nila. Itong mga dark mahogany nga nabili ko sa Minglanilla, kaya yun, mga sisiw pa ito nabili ko. Kaya medyo marami rin namatay. O, hindi natin maiwasan pag biyahe sa malayo. Kaya yun, medyo malaki na rin, mag 7 months na ito, pero hindi pa sila nagbigay ng maraming itlog, kaunti-kunti pa lang. Sana sa sunod na buwan, magbigay na sila ng maraming itlog kasi mag 7 months na sila. Kaya ngayon, medyo wala pa. Ito, mga luma na kasi itong mga alagang manok namin, itong mga first batch namin. Kaya mahina na yung production nila sa itlog. Lugi na tayo dahil siyempre masyadong mahal na ang mga kuwan ngayon, mga feeds ngayon. O sige guys, maraming salamat. Thank you for watching, guys.